Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magbabahagi na naman po ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte. Pero bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang mga gabay lamang at nakadepende na po sa inyo kung maniniwala o gagawin po ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman po ang pagpapasya. At kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, mainam na skip na lamang po muna ninyo ang video na ito. At kung isa ka naman sa mga taong may 100% paniniwala sa mga gabay, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po tayong matutunan sa paksang ito. Perfect po ang gabay na ito lalo na kapag nararamdaman natin na doble-doble naman yung kayod natin at parang wala lang ang hirap kasi mabilis lang dumaan ang kaperahan sa ating mga palad. Gawin niyo po ang bagay na ito upang sa gayon ay hinding-hindi ka na mamalasin, ilalayo ka nito sa kapahamakan, at imbis na mga negatibo ang darating po sa inyong buhay, ay iaadya ka nito sa swerte at sasagana po ang inyong buhay. Kumuha lamang po kayo ng mga barya po. Dapat ay hugasan niyo muna po ito sa tubig at asin at dapat po ay malinis para matanggal ang mga negative energy po dito. At saka kumuha din po kayo ng kahit isang buti lang po ng bawang. Ang mga barya kahit piso-piso pa yan ay mayroong dalang swerte. Kahit yung mga nakakalat na barya sa ating tahanan na nasa likod o nasa harap ng pinto, mga barya na nakakalat po sa ating mga counter, swerte po yan. Kahit ngayon mga barya na nakakalat lamang sa daan at napupulot lamang sa daan, dapat kunin mo talaga yan kasi swerte yan. Huwag mong baliwalain kesyo nasa daan o nasa lupa, may iba na binabaliwala na lang kasi barya lang naman. Pero kadalasan nasa barya talaga ang tunay na swerte. Aside sa mabilog nitong hugis, ang mga kaakibat na kulay nito ay nagdadala rin ng swerte, lalo na mga kulay na silver, kung saan ito ay sumasagisag po ng prosperity, at ang gold naman po ay for wealth, at saka yung rose gold po natin na dito sa 20, sa 20 barya, ay nagpapabilis po ng daloy ng swerte at good fortune po sa ating buhay. Kaya kapag may mga barya po kayo dyan na nakakalat lamang kahit saan, mas mainam na gawin niyo po ang gabay na ito. Basta po siguraduhin po ninyong malinis po ang inyong mga barya at mas mainam na hugasan po muna ito sa tubig at saka asin at saka patuyuin po ninyo ito para bagong-bago po ang ating mga barya at walang negative energy. Kasi alam naman natin na mga barya ay marumi kahit saan po ito galing, kaya mas maiging linisin po muna ito bago po ninyo gawin itong pampaswerteng ito.
At syempre maglagay po kayo ng bawang na isang butil upang paalisin at i-cleanse nito ang inyong tahanan at para mawala ang masasamang enerhiya na namumugad po sa loob ng inyong bahay. Kapag meron na po kayo nito, ang gagawin niyo po ay humarap po kayo sa gawing silangan po ninyo habang hawak po ninyo itong barya at saka bawang. At pagkatapos po ay mag-wish po kayo dito na mula po sa inyong puso. Ang pagwi-wish po dapat ay direct to the point at wala pong gamit ng salitang sana. Halimbawa po, sa pamamagitan ng pampaswerteng ito, magkakapera ako ng limpak-limpak, magkakaroon ako ng maraming customer, makakabili ako ng pinapangarap kong sasakyan, makakapagtapos ng pag-aaral ang aking anak. So mga ganon dapat po na mga wish. At pagkatapos po ay ibilad niyo po muna ito sa sikat ng araw, bandang alas 6 ng umaga hanggang sa alas 8 po ng umaga. At pagkatapos po ay pwede niyo na po itong ipwesto agad sa inyong mga dining area or kung meron po kayong center table, doon niyo po siya ipwesto. Maaari din po ninyo itong ilagay sa kwarto, basta ilagay niyo po ito sa garapon or sa clear glass po. Tandaan din po natin na panatilihin ang pagiging good mood habang ginagawa or before po gawin ang mga pampaswerteng ito upang hindi po mag-alinlangan ang swerte na lumapit sa atin. Dahil kapag tayo po ay bad mood, magiging useless lamang po ang pampaswerteng ginagawa natin. Dapat po ay positibo, dapat palagi po ang ating mga isipan. Paalala lamang pong muli, ito ay pawang mga gabay pampaswerte lamang po at ito ay instrumento lamang upang makatulong po sa atin na maging positibo sa araw-araw na buhay at sa karera po na ating tinatahak. Mas mainam pa rin sabayan natin ang kilos at tiyaga at syempre, huwag na huwag nating kalimutan ang pinakamakapangyarihan, ang Panginoon. Dapat panatilihin natin palagi ang taimtim na dasal at pananalig sa Poong Maykapal upang gabayan tayo palagi sa araw-araw. Matutupad natin ang ating mga pangarap sa pamamagitan ng pagsisikap at upang taboy tayo sa kapahamakan. Dahil nasa Panginoon lamang ang kaluwalhatian. Para sa mas masaganang pamumuhay ngayong taon, I claim it, I claim it, I claim it. God bless po sa ating lahat!